What's up mga guys, mayroon tayong binili na ano guys, battery. So guys, oh, para sa ating earbuds. So galing to guys ng Shopee. Tingnan natin yung ito guys, yan oh. Uy, dalawa guys ang pinadala guys oh. Yan. Dalawang battery ang pinadala guys. Yan. So try natin dito guys. Ito yan oh. Galing to ng surplusan guys. So binili natin, tapos mag-replace tayo ng ano guys, ng battery. So ngayon guys, tanggalin natin to guys oh. Yan. So bali ito guys, wala na tong battery guys. Yan. So ito siya oh. So ito yung kanyang B plus, tapos yung negative. So bali yung nabili natin guys, yan ito. Pero dalawa yung pinadala sa atin. Yan. Ito yung ano guys, yan. So ito yung, pero ang original, kunin natin original guys. Bali ito yung kanyang sira guys oh. So bumili tayo ng ganito. Parang the same naman sila guys. 200 ito guys oh. Bali ito walang nakalagay pero parang 200 mAh to.
So ihinang natin guys dito yo. Ito yung positive niya. Ito yung negative. So positive, negative. So testingin natin guys kung may voltahe ba to or low ba to. Yan o. So mayroon tayong dapat makakuha tayo ng ano guys, 3.7. Tingnan natin ah. So ito siya. So bale ito, tapos sa kabila guys. So mayroon siya oh, mga 4 volts guys. So hinang na natin to. Ready to ano na to guys. So ito yung positive guys dito, negative. Madali lang to guys na pag-replace ng battery guys. Yan. Tapos sa kabila guys. Yan o. So bale ito siya guys. So tingnan natin to guys. Lagyan natin ng ano guys. Goodness. Ah. Sana ba to? Yan. Yan o guys oh. Yan. Nag-charge na guys, you know. Kita nyo guys. Yan o, nag-charge na. Yan. Oh. So lagay natin battery dito guys.
Yan. Yan guys. Yan guys, oh. Ayan. Ganito lang sa kapag ano guys. Yan oh. Yan. Na. Yan oh guys, oh. Charge na guys. So nag-charge na siya guys, oh. So bali dalawa yung pinadala sa atin guys ng ano, ng supplier. So nabili ko siya guys. Ito. Dalawa guys. Okay na siya guys. Charge na. Yun lang kadali mag-replace ng battery guys.